Matagal ko ring hinintay ang biyahe na ito. Minsan na naming sinubukan, subalit kami ay umatras. Hindi kasi kayanin ng motorsiklo lamang ang matarik na daan patungong sitio Lapantay kung saan wari kapantay ay langit na para sa ating mga katutubong Irayang Mangyan. Kakailanganin mo ng isang matibay na sasakyan na sabi nga nila ay four-wheel drive upang maakyat ang daan patungong sanitary landfill project ng bayan ng Puerto Galera. Sa kalagitnaan ng biyahe, sa mataas na bahagi, makikita mo dito ang magandang kabuuan ng malaparaisong bayan ng Puerto Galera. Subalit agad akong nalungkot sa aming pagpapatuloy dahil ang aming tutunguhin, ang hangganan ng biyaheng ito ay ang lugar kung saan itatambak ang basura ng malaparaisong bayan na ito.
Akala ko papunta tayo sa isang magandang tourist destination kanina. Ang ganda ng view. Yung palang pupuntahan natin, basurahan.
Sa malawak na lugar na ito, itatayo ang sanitary landfill project ng Puerto Galera na nagkakahalaga ng 50 milyong piso. Ang kabuang lawak ng lugar na puno ng namumunga ng mga niyog at halaman ay mahigit na nasa 10 hektaryang lupain na nabili na ng pamahalaang bayan ng Puerto Galera sa isang pribadong individual na nagngangalan umanong Matilde Lumpas.
Malapit na kaya, hindi naman.
<laughs> Yan ang sinasabing kan. Pag sinabing kan, kaya.
Kaya to. <laughs> Hinihingal na nga ako, Lola eh.
Dito yan, dito yan sa baba.
Sa kabundugang bahagi na ito ng Barangay Villaflor, nananahan ng 48 katutubong pamilya. Lahat pawang nabibilang sa tribo ng Iraya Mangyan. Agad kaming sinalubong ng mga kalalakihan. Isa sa mga ito ang tumatayong pinuno o tribal leader, si Siriaco Bibo. Matibay ang paninindigan ni Ka Akoy na hindi siya aalis sa lupang kanyang kinagisnan na at pinagyaman. Hindi ko mawari kung nagbibiro o seryoso si Ka Akoy. Subalit bawat isang salitang namumutawi sa kanya, gumuguhit sa aking kamalayan. Lalo na nang sambitin niya na bibilhin aniya ng pamahalaang bayan nila ang bawat isang puno na kanilang tinanim at pinagkakabuhayan. 100 piso, isang puno.
Sa akin naman ang panawagan niya, huwag naman makuha itong aming halamanan. At huwag naman pakialman ng mga Tagalog.
Pero kung sila po ay para lang pumarito, para humingi ng bunga ng niyog, bibigyan. Huwag namang aagawin. At hindi namin pinagbibili ang aming halaman. Pinagbibili lang namin kung kukuprasin o kaya mga saging. Pero kung yung puno lang papatayin, ay, hindi kami napayag. Ay, paano naman kami? Sa tagal namin pinaghirapan na yan. Tapos 100 piso. Ay nako. Ay mahal pa ang isang kilong dumpilas pag naglalako dito ang isda. Ang dumpilas. Dahil ang dumpilas, 120. Ang isang punong niyog, 100 piso. Ha?
Ay 30 taon naman namin inaalagaan, mahigit pa.
Sa 100 piso, tapos ang bigas na may 50 piso, isang kilo.
Ay, ang mahal naman ng bigas.
Oo, aba, ay nabili ka dahil gusto kang kumain kami ng kanin. Ay bibili kami kahit na papaano. Kaya papaano na lang yan kung makukuha yung aming pampalit ng bigas. Yung mga bunga ng niyog, puputulin. Paano kami mabubuhay? Paano ang aming mga anak maipag-aral? Kung wala na kaming pagkukunan. Patay ang katutubo. Hindi na mabubuhay. Bawal ang patay. Uuli nga, hinuhuli. Oh. Ay, paano na lang gagawin sa kumangyan?
Ay, kung papatayin pa ang niyog, ay nako.
Ay, yung mangyan matagal lang nananahimik dito, yung uuyaminin. Aba!
Magdala ka ng uling dyan palok ng kahoy.
Ay, mula pa sa tagwakan ng alon ni katutubo na.
May sisita sa iyo na bawal.
Ang katutubo'y umahon na ng umahon na kapatid sa matarik, hinahabol pa. Ay, paano na lang kami? Ha? Binibiti na kami sa taas eh. Pero nagtitiis pa rin. Ay, ngayon huwag naman na. Tama na.
Nauna na naming nakapanayam sa Puerto Galera Mayor Hubert Tulor kaugnay sa nasabing proyekto. Ayon sa punong bayan, taong 2010 pa nila nabili sa isang nagngangalang Matilde Lumpas ang 10 hektarang lupain na pagtatayuan ng kanilang sanitary landfill.
Ito ay nasa batas. So, ibig sabihin, mandato ng lahat ng local government ng gumawa ng sanitary landfill. Ngayon na ginagawa natin ang sanitary landfill, hindi ko alam kung bakit sila gumagawa ng problema o ingay. Ang sinasabi nila, yun daw bahagi ng lupa ay na ating paglalagyan ay nasasakop ng ancestral domain para sa mga katutubong mangyan. Alam niyo po, sa katotohanan po, hindi po totoo yan. Ang lupa pong iyan ay titled sa isang pribadong tao sa pangalang Matilde Lumpas, na kung saan po ito ay nabili nga ng ating lokal na pamahalaan at 2010 pa po nung ito ay napatituluhan po natin sa ating munisipyo.
Hindi po namin alam yung kalang napalagay ng papel ito. Pero dapat po sana, kung sino po ang nagbili at sino po ang may-ari nito doon binili, dapat po naaraman sa amin. Ay, huwag kayong magtatanim dyan. Ito'y akin. Ito'y may papel ako dito.
At dapat may maintenance siya dito na nag-ano dito kung talagang ito'y kanila.
Tapos ngayon na lang sumilpot sila eh.
Na ay ito'y amin. Ay paano naman? Parang kabuti silang biglang sumulpot na ay ito'y amin. O, arika, oh.
Ari na, gana rin nakatanda ang papel namin, oh. Basta ilalabas na lang ganoon.
Ay ano naman yan? Ay bakit mo pa hindi nakita namin yung mga papel at nangahula kami magpahirap dito? Ha?
Magandang hapon.
Dapat sana inuumpay sinabi na nila para kami ay huwag na maghirap masyado dito. Ngayon napamahalan namin sa aming lugar na ito, tapos kami dadala ng isang papel. Abay kung kaya ingatan mo yung papel, eh, yan ang mahal mo eh. Pero mahal namin yung lugar ito.
Dagdag pa ni Mayor Dolor, bilang isang ama ng bayan, hindi niya magagawang itaboy ang mga katutubo at ililipat lamang ang mga ito.
Una-una, eh hindi ito part ng ancestral domain. Pangalawa, sinasabi nila, iibik daw namin yung mangyan o papaalisin. Eh, syempre, paano mo paalisin yung mangyan na in the first place, eh, hindi naman sila dapat naroon? Di ba? Ang ginagawa ho natin, hindi naman natin sila i-displace o hindi natin sila papalisin. I-relocate lang natin. Kasi nga yung lugar na kinatatayuan nila ay magiging bahagi ng ating pagtatayuan ng sanitary landfill. Secondly, siyempre tayo, sino ba naman pinuno ang hindi mag-iisip ng, ang magpapabaya sa kanyang mga nasasakupan? Ito mga mangyan ito, mga constituents din natin ito.
Ayan na nga po ang aming sabi sa kay Mayor na kung maaari naman, sinabi nga niya noong may meeting na siya isang ama. Ngayon, mga anak kami. Ngayon, pag daw may tinapay, ibabahagin para sa kanyang mga anak. Ay paano, tinapay ito ay kailangan na may ibigay sa amin yung tinapay para kami mabuhay na kanyang mga anak. Ay siya nga ang ama daw, siya ang ama namin. Ay bakit? Ay tinapay nga, ay, amin naman na yung tinapay. Diba? Para naman kami eh, huwag magligalig at kami tumahimik. Malagay ng laman yung kasmura. Yan. Ay kung yung tinapay na ayaw ibigay sa amin ng ama. Ay di kami mag-iyak. Nagliligalig ang mga anak.
Ano, meron pong ilan doon na matatamaan po doon sa ating proyekto. Ito po ay, ang suggestion po kasi ng geosciences, kailangan po at least more or less 5 hectares yung pong ating gagawing landfill. So, bahagi po doon sa 5 hektarya na yan, meron pong ilang mga bahay-bahay ng mangyan. At ito nga po yung ating ire-relocate. Hindi naman po sila basta lang papaalisin. Sila nga po ilalagay pa natin sa mas maayos na lugar para nga po hindi sila una makasagabal doon sa proyektong gagawin. At pangalawa, para na rin mailayo sapagkat ang sabi nga po natin dito, iniiwasan po natin na magkaroon tayo ng problema, lalo tigit sa usapin ng kalusugan, lalo tigit po doon sa talagang may mahigpit na pinagbabawal naman talaga na mayroong mga tao doon sa lugar na gagawin nating landfill. Kaya sila, ililipat lang natin ang lugar at ibinibigay naman natin sa kanila lahat ng kailangan nilang materyales sa paggagawa ng bahay nila.
Na sabi nga ay lumipat to kami dito at talagang daw nga ng basura yan. Ang sabi ko doon sa mga iba, hindi na ako alis.
Dahil ako, paano pupunta ako doon? 7 metro lang ang sukat ang daw ang ibibigay. Ay, paano kung mga anak ko, katulad, may anak akong 6. Ay, kung yan lang ibibigay sa akin. Nagpami-pamilya yung mga yan, saan ko pa ilalagay?
Pami-pamilya, ano?
Oo. Saan ko pa ilalagay ako mga anak ko? Kaya ako sabi ko sa kanila, hindi na ako naalis.
Kung lalakihan po ang sukat.
Ay, siguro kung lalakihan ang sukat, saka kung talaga sila magbibigay, na parang amin ang ibibigay sa amin, na may release sa amin, ay,
Anong sukat ang katanggap-tanggap sa inyo?
Ay, kung ako,
70 by 70.
Kung ako ang tatanungin dyan, hanggang sa dulo ng aming lahi, kami mitirahan.
Anong sukat ho nun? Mga
Halimbawa, yun yung ako'y sasagot na rin sa inyo. Ako'y nagbahay. Ang anak ko'y 6. Magbabahay sila. Yung 6 na yung umanak pa ng tigaganim, kailangan meron niyang matitirhan. At meron kami mapapag-anihan sa paligid. Pero kung wala na rin at bahay na rin lang, kami kayo mabubuhay sa bahay.
Pantay na ilog na ang labasan daw ay Tukuran, San Teodoro.
Teodoro.
Live creek siya, live. Hindi naman creek yun eh, parang river na eh.
River na, dahil buhay ay tubig.
Malaki-laki na eh. Ang creek ay mga kuwan lang eh, mga ganyan lang eh.
Kuwan.
Yung ito naman ganyan, giswak na yan, yun ang tinatawag na intermittent creek. Ibig sabihin, nagkailog lang siya, nagkatubig pag tag-ulan. Pag walang ulan, walang tubig.
Wala
Wala tubig.
Pero dati, may tubig yan. Nung may kahoy pa itong lugar na ito.
Gaya nga.
Ay, wala nang kahoy dito, kaya
Gaya na.
Natuyo na rin to.
Tuyo na rin siya.
Ano ang mga pros and cons nun? Ilang meters away ba yun mula dito sa resettlement?
Kung ito ay alienable and disposable dahil ito ay tituladong lupa, ang simula sa edge ng kwan, halimbawa itong river, 20 meters, i-retain ng forest purposes yan, protection. Kailangan taniman ng kahoy. Dahil pag hindi taniman ng kahoy yan, ay guguho yan, landslide. Pero kung timberland, simula sa tabi, sa ilog, 40 meters, magkabila.
So ito,
Anong classification to?
Anong classification?
Kwan ito, Titulado, 20 meters.
A and B, 20 meters dapat.
Oh, both side. Both side.
Tapos after 20 meters, okay na yung resettlement.
Oo.
So, ganun ba yung status?
Pwede naman yung within 20 meters taniman lang, huwag na lang sila magputol ng kahoy. Pwede dagdagan pa nila ng tanim. Pero huwag sila magputol ng kahoy doon.
Pero safe, sir, sa tingin nyo yung river sa matagalang paninirahan dito ng mga katutubo kung sakasakaling ito yung lugar?
Ito nandun nga.
Safe ang river basta wag lang putulin nila itong 20 meters na kwan. 20 meters na yung mga kahoy. Pero kung putulin nila yung mga kahoy niyan, darating mga panahon na yung river na yan
Tatabog na.
Magkaroon ng landslide, Ay yung water quality ay hindi na magandang water quality. Sa tukuran, hindi na clear water, na <clears throat> medyo brown-brown na. At saka darating na araw na matutuyuan din siya ng tubig. Dahil wala na siyang kanlong sa kanya, yung easement niya.
Alam natin may problema, ay bakit tayo gagawa ulit ng panibagong problema? Ang hinahanap nga po natin ay solusyon sa problema. Kaya alam naman po natin lahat yun. After all, we followed all the requirements. Lahat ng hinihingi ng batas ng mga permiso ay atin pong inaccomplish dito. Lahat na pong pag-aaral ginawa po dito. Kaya nga, from 2008, ngayon lang po, last year lang po natin talaga sinimulan ng proyekto matapos po nating masecured lahat po ng mga kinakailangan mga permiso.
Kami dito, nagpahirap na. Ito, badya na namin natipon kami, mga tao dito. Ay, ito naging isang baryo. Ay kami talagang nagkaisa na magkaipon-ipon dito. Tapos eh, ang gusto namin yung kapaligiran iyan ay tuloy-tuloy yung aming mga luti na tamnan. Ngayon puno na. Ay ngayon di ko maaalis ito. Aming baryong ito, di magkakawatak-watak. Tapos patuloy naman yung mga may mga papel-papel dyan. Dahil inunur nga yung papel. Ay tuloy-tuloy ang gapang. Hanggang doon sa kagulangan. O, pagpasok namin sa gubat, bawal naman ang sa gubat, sabi-sabi na. Ay paano naman kami? Patay ang mga.
Tayo po ay naglulutas ng problema dahil nga po sa dami ng dating ng turista, ang isa pong turista nag-average ng 0.9 kilogram a day. Kung ang isang turista po ay mananatili ng 3 araw sa bayan po ng Puerto Galera, 3 kilong basura ay iiwan po niyan. Kaya napakahirap po at lalo mas malaking problema kapag hindi po tayo gagawa ng sanitary landfill na siyang tutugon po sa napakalaking problema po natin tungkol po sa basura.
Ay talaga pong masakit na masakit. Nako. Napakasakit talaga. Oo. Bubutasin yan, tapos lalagyan ng basura, tapos ang ilang nyug namin mamamatay. Wala. Talaga wala na nga kabuhay-buhay. Parang kami isinama na rin doon sa basura.
Ang bawat isang bayan ay kinakailangang sumulong. Pagsulong na ang kaakibat ay malalaking proyekto. Proyektong kalutasan sa mga balakid tungo sa kaunlaran. Subalit sa bawat hakbang natin pasulong, kinakailangan rin nating lumingon upang saliminin ang ating nakaraan, ang ating pagkakakilanlan. Lumingon kung may naiwan at dapat na alalayan. Tama ang pagsulong, tama ang kaunlaran, at tama ang batas. Subalit, pantay-pantay nga ba ang tao sa biyayang tatamasahin sa bawat tamang hakbang tungo sa kaunlaran?